Ayan, mga Pacific, ang nagbababa po ng isda ngayon ay ano, ang Carlo. Ayan, ayan po yung huli nila, mga Pacific, yung Carlo. Pangalan po ng bangka nila ay Carlo. Ayan. Ayan po. Tapos ito naman po ang gababa ngayon, itong Ron Kerbidos. Ayan po. Ito naman ang magbababa ngayon, mga Pacific. Bali, dalawa ng pangulong ang nagbaba ngayon. Ayan. Ito po yata ang maraming huli. Dalawang budiga po yata ang huli nito, mga Pacific. Ayan, itong Kerbidos. Ayan. Dagsa na naman ang isda dito, mga Pacific, dito sa Fishport ng Dinahican, Infanta, Quezon. Ayan. Mga tulingan, mga yellowfin tuna ang huli nila, mga Pacific.